Hawak na ng mga otoridad ang isang lalaki na nakatalang Regional Most Wanted Person sa kasong murder matapos itong madakip ng pulisya sa Daraga, Albay. Narito ang report ni Police Corporal Brian Imperial.
Arestado ang isang lalaking nakatalang Regional Most Wanted Person sa kasong murder sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng RTC 5th Judicial Region sa Sorsogon City. Ang akusado ay kasalukuyang nanirahan sa Anislag, Daraga, Albay. Sa ulat, isinagawa ang naturang operasyon ng Juban Municipal Police Station bilang lead unit, katuwang ang Sorsogon Provincial Mobile Force Company, RIU5 at PHPT Sorsogon. Mahaharap ang arestado sa kasong murder o violation of Article 248 na walang inirekomendang piyansa. Ang Juban PNP ay patuloy sa mandato na ipatupad ang batas sa pag-aresto sa mga taong may pananagutan sa batas upang mabigyan ng hustisya ang mga taong nabiktima nito at mapanatiling ligtas ang mamamayan.
Mula dito sa Legazpi City, ako ang inyong PNN correspondent, Police Corporal Brian Imperial, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.